At ngayon po, continuation po tayo sa follow-up question po ni John Penny. Ang ating pong natalakay patungkol po sa Gawa chapter five verse thirty, na kung saan ang ating natuklasan doon ay may similarity ang ama at anak. Kung papaano na binuhay niya ang kanyang anak, na kung saan yung dati niyang kalalagayan ay nasa eternity, ganoon din po yung ama nasa eternity. Kung papaanong ang ama ay liwanag, ganoon din ang anak ay liwanag o ilaw. At ngayon naman, bigyan po natin ito ng magandang pagtalakay itong Juan nineteen eighteen. Ano po? So ito naman po ang bibigyan po natin ng kasagutan sa inyo pong mga tanong. Ano ba ang dapat nating maunawaan dito? So basahin natin itong talatang ito para mabigyan po natin ito ng paglilinaw. Ano po? So ito po. Basahin natin. Juan nineteen eighteen. Doon nila ipinako sa krus si Jesus kasama ng dalawa pa. Sa kanan ang isa at ang isa na may sa kaliwa. At nasa gitna nila si Jesus. So ito, dinedemonstrate ng mga tao para ma-identify. So ito may mga picture, di ba? Pero yung mga bagay na yan ay isang bagay na hindi po natin gawing logo. Ang iba ginagawang logo. Ano po? <laughs> At saka yung cross, ginagawa din nilang logo. So hindi po, ano ho? At bago natin bigyan ito ng paglilinaw, yung about sa cross, ano? Dahil ang inyong tanong ay gusto nating maunawaan, kasi hindi po tayo by, by verse by verse ang ating pagkaunawa. Aalamin po natin ang buong pangungusap. Ang tanong, doon nila ipinako sa krus si Jesus. Saang doon? Saan pong lugar na naipako sa krus si Jesus? So aalamin po natin. Para malaman natin kung saan napako ang ating Panginoong Hesus, saang lugar po yun? Para malaman natin, babalikan natin yung verse seventeen. Doon tayo magbabasa muli para malaman natin kung anong lugar at saan ipinako ang ating Panginoong Hesus. Basahin natin. Palabas na ng lungsod. Ibig sabihin po, sa labas ng Jerusalem ito, no? Ang sabi pa dito, ipinapasan nila kay Jesus ang kanyang krus papunta sa lugar na tinatawag na lugar ng bungo, na sa wikang Hebreo ay Golgota. So ito po yung pinagpakuan ng ating Panginoong Hesus sa lugar po ng Golgota. Yun po ay sa wikang Hebreo. Yun po yung kanilang salita na kung saan yung lugar ng bungo. Ibig maaari, kaya lugar ng bungo, marami doong mga ipinapako no, o ibinibitin. Ano ho?
Ibinibitin doon sa nakatayong kahoy na kung saan ay pinapadipa, maaaring ganun, ano ho? At yun ang dinedemonstrate na kung saan ay ipinako sa krus o ginawang krus yung puno para ibitin yung taong makasalanan. Ano po? Bagamat ang ating Panginoon Jesucristo ay walang kasalanan. Mamaya malalaman natin bakit ipinako sa krus si Jesus kung wala siyang kasalanan. Sapagkat lahat ng ipinapako sa krus ay may mga kasalanan. Amen po ba? So ngayon, balikan natin dito sa inyong itinatanong, ano po? Para kay Jenny. Para po sa inyong tanong, ano po, uh, John Penny, ito po yung naging sagot po natin na kung saan ang pagkapako ng ating Panginoong Hesus ay doon sa lugar ng doon sa lugar ng bungo na tinatawag sa wikang Hebreo ay Golgotha. Ngayon, dahil may kasama siya na pagkapako sa kanya, di ba't nabanggit natin na kung saan ang ipinapako doon ay mga taong makasalanan o may sala, katulad nga po yung kasama niya nasa kanan, nasa kaliwa, na kung saan ay nakagawa sila ng maaring anumang krimen, ano po. Kaya nakasama yung dalawang yon sa pagkapako sa krus. Bagamat ang ating Hesukristo ay walang kasalanan, bakit ito ipinako sa krus? Ano po? At yan din ang ating aalamin. Dito sa mga bagay nito, para maintindihan natin, kung ang ating Panginoon Hesukristo ay walang kasalanan, bakit siya ipinako sa krus? Ito ang dahilan po, no? Makikita natin ito sa mga sulat po naman ni Pedro. Sa unang Pedro chapter two verse twenty-four, si Kristo ang umako sa mga kasalanan natin nang ipako siya sa krus para iwanan na natin ang buhay na makasalanan at mamuhay ng matuwid dahil sa mga sugat niya, gumaling tayo. So yun pala ang purpose ng pagkapako niya sa krus, upang tayo ay matubos sa ating kasalanan. Siya ang umako ng ating mga kasalanan. Nakita po ninyo? Ang isa nga doon ay pinangakuan ng Panginoon na maliligtas po yun, sapagkat nagpakumbaba at kinilala ang ating Panginoon Hesukristo na walang kasalanan. Kaya ang sabi nung isa, na kung siya ay uh, maghahari, ang sabi sa ating Panginoon Hesukristo, ay alalahanin siya sa panahon ng siya ay maghahari. Di ba? So ngayon, ay yung pangakong iyon ay matutupad yun sa mga taong binigyan po ng promise. Kaya tayong mga nabubuhay at pinangakuan din kung tayo sasampalataya at susunod sa kanyang mga pangako at sa kanyang mga utos at pamaraan, makakamtan din natin yung tinatawag na buhay na walang hanggan.
Amen? Tingnan nyo yung isa ay hindi magkakamit ng buhay na walang hanggan. So ipinapakita po doon yung mga bagay na kung saan ay kung tayo ay magpapakumbaba at kikilalanin natin si Kristo ay anak ng Diyos, ay magkakaroon tayo talaga ng buhay na walang hanggan. Hindi lang tayo basta kumilala, ho. Kailangan din natin sumunod sa kanyang pamaraan at utos. Amen po ba? Ngayon, pag-usapan natin ang cross. Kasi ang sinasabi dito, si Kristo ang umako sa mga kasalanan natin nang ipako siya sa cross para iwanan na natin ang buhay na makasalanan. So, yun pala ang purpose. Yung cross, doon iiwanan ang ating mga kasalanan. Yun pala ang purpose noon. Ipinakita ito sa, ini-illustrate po yung cross ay para doon iwan. Hindi natin dalhin. Amen? Kaya ang ating Panginoon Jesucristo hindi na natiling nakapako. So wala na doon siya sa cross. Eh bakit po kayo nagkakaroon pa ng mga tinatawag na imahe na kung saan si Kristo ay nakapako sa krus? Malinaw na po na kung saan ay yung krus na yon ay iniwanan ni Jesus. Di ba? Ibinaba siya doon at inilibing, ikatlong araw na buhay na muli. So malinaw po na kung saan ay, o ibig sabihin hindi na po nakapako sa krus yung kanyang kalalagayan sa panahon natin ngayon. Ngayon, ang tanong, saan nanggaling yung krus? Napansin natin doon sa una nating pinag-aralan sa Agawa chapter five verse thirty, yung ating unang lesson na ibinigay po ni John Penny, ano po, na kung saan yung ang nagpapako po sa ating Panginoon Jesucristo ay mga pinunong pari ng mga Hudyo. So malinaw po. Kaya ibig sabihin, itong mga Hudyong ito, wala naman silang iniingatang krus. At natuklasan naman natin na yung krus ay nanggaling sa mga sundalong Romano. Dahil sila ang humagupit sa ating Panginoon Jesucristo, binugbog, at sila din ang nagpako doon sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. So malinaw po na yung krus na yon ay sa mga Romano. Nakita po ninyo, hindi yun kay Kristo. Bagamat sinasabi dito sa kasulatang ito, kung ating lilinawin ano. Ngayon, balikan po natin itong binasa natin kanina dito sa Juan nineteen seventeen. Palabas na ng lungsod, ipinapasan nila kay Jesus ang kanyang krus. Tandaan po nyo, kanya ba yung krus? Baka marami ditong nagkakamali sa pagbabasa. Ay si Jesus ay may sariling krus. Hindi po. Dapat nating maunawaan ang mga bagay na basa tayo ng ibang salin para makita pa rin natin ang magandang pangunawa sa ating binabasa. Kinuha nga nila si Jesus at siya'y lumabas, napasan niya ang krus. Yun, pasan niya ang krus. Hindi po yun sa kanya. Yun ay galing sa mga Romanong sundalo para ipako sa krus si Jesus. Malinaw po. So, ibig sabihin, dito sa isang salin, baka magkamali kayo ng diwa, ano ho, ipinapasan nila kay Jesus ang kanyang krus papunta sa lugar na tinatawag na lugar ng bungo. So, ibig sabihin, hindi naman sa kanya yung krus. Nakalaan sa kanya yung krus kasi nga ipinapako ng mga haring, ng mga paring Hudyo. So, malinaw po. Ngayon, para mas maintindihan pa natin ang mga bagay nito, balikan natin itong ating pinag-aaralan, no? Ngayon, pag-usapan natin yung salitang krus. Yung krus ba ay kay Kristo? Hindi. Kanino po? Sa mga Romano. Eh ang tanong, bakit ang lahat ng mga iglesia o churches na nagtayuan may kanya-kanyang krus? Yung ba'y krus ni Jesus? Mag-isip-isip kayo. Ibig sabihin, kapag may hawak-hawak kayong krus, o, mga kapatid ko sa pananampalataya, baka inaatin pa doon sa mga simbahan na mayroong krus. Ibig sabihin, nakikiisa kayo sa mga Romanong nagpapatay kay Jesus. Nakikiagree ba kayo? Samantalang ang mga Hudyo, wala yung krus, pero ipinapako ni, nila si Jesus sa krus. Kaya kung kayo ay mayroong ganyang krus, may kwintas na krus, ibig sabihin, nakikiisa ka sa pagpatay sa ating Panginoong Hesus. Kahit po yun ay nakalipas na, kasi pag-alaala yan eh, na nakikiisa ka pa rin hanggang ngayon. Kaya yung salita ng Diyos, hindi yan mababago at nangyayari at nagaganap para hindi tayo madaya ng mga nangangaral. Kaya yung salitang krus, ito ay doon iniiwan natin ang kasalanan. Eh ngayon, dala-dala ninyo yung krus. Sa simbahan ninyo, ang daming krus. Ibig sabihin, pag pumupunta kayo doon, ibig sabihin, hindi pa kayo nakakaalis sa inyong kasalanan. Iyan ang malinaw. Okay po ba? Okay, bago natin tapusin ang ating topic, kayo ba'y nakakasunod? Kaya please like and subscribe to our channel. Sana walang magagalit, unawain lang ninyo kung tama yan. Ito ang tanong muli sa ating uh, pinag-aaralan. Yung bang krus ni Jesus, kanya? Oo, hindi. Sagot po kayo. Yung lahat na nakikinig sa ating channel, kung inyong tatanggapin na ang krus na yun ay hindi kay Kristo, abay, abay ewaglit na po ninyo.
Lumayo na po kayo dyan. Ibig sabihin, nakikiisa pa rin pala kayo sa mga pumatay kay Jesus kung kayo ay may sariling krus. Lalong-lalo na mga simbahan nyo, ang daming krus. Siguro yung mga makakapakinig dito, tatanggalin nila yung mga krus. Kasi nga, malinaw itong pinapaliwanag ko. Ewan ko na doon sa matitigas ang ulo. Kahit alisin nila yung krus na yun, pero ang doktrina nila ay hindi aral ni Kristo, wala rin po. Kahit may mga simbahan diyan na walang krus na simbol, pero mali naman ang aral at turo, hindi sa aral at turo ni Kristo, mali rin yun. Ibig sabihin, hindi pa rin sila sumusunod sa paraan at utos ni Kristo. Nakita po ninyo? Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, umiwas na po kayo sa ganyang mga sekta o mga iglesia nagtatayuan na kung saan ay hindi sa paraan ni Kristo ang kanilang ginagawa. Ikapapahamak nila, madadamay pa kayo. Kaya mag-isip-isip po pag may time, magbasa-basa pag may time. Malinaw po dito sa ating tinalakay, kaya ako'y nagpapasalamat dito sa nagtanong kay John Penny. Alam ko, naging instrumento ka dahil ibinigay mo ito sa comment section para mapag-aralan natin. Salamat sa buhay mo dahil ginamit ka ng Diyos para mabuksan ang ating kaisipan sa ganitong talakayan. Ano po? At sa susunod naman ng topic, bigyan natin din ito ng talakay, itong unang Korinto chapter one verse twenty-three. Kaya dito, patuloy lang po kayo mag-subscribe at subaybayan lagi ninyo ang bawat upload po natin. Abangan po ninyo. Huwag po kayong makaligtang. Kung mayroon naman kayong gawain sa inyong inyong uh, iglesia, mas mabuti pa ho dito pagkumpara ninyo. Kung may mali doon, umalis na kayo kasi ikapapahamak ninyo. Huwag ninyong uh, panindigan ang inyong iglesyang itinayo ay sa paraan ni Kristo. Malalaman mo naman yan. Kung ikaw mismo ay magbabasa rin at uunawain mo yung binabasa. Huwag patala-talata. Ano ho? Huwag lang doon sa isang verse. Kaya nga, pag nagbigay kayo ng isang verse, pinapalawak ko ang inyong unawa, mabasa natin, mabasa po natin para maunawaan po natin. Ano ho? Katulad nitong nineteen eighteen. Diba? Ang kung saan ay naipako si Kristo sa krus, ano ba ang purpose? Di ba? Ano ba ang purpose noon? Di ba't binasa natin sa mga sulat ni Pedro? Yung krus na yon, dahil kaya siya pala napako sa krus, inako niya yung kasalanan natin.
Ano, tayo may mga kasalanan man, abay, umiwas na tayo sa kasalanan natin ginagawa. Ano ba yung mga kasalanan mo? Kung babasahin po ninyo yung Galatia chapter five, sa sulat po ni Apostol Pablo, Galatia chapter five, basahin ninyo, naroon lahat, baybayin ninyo, para malaman mo kung saan kabahagi na mayroong kasalanan ginagawa. Yun ang iwawaglit natin. Yun ang ating iiwan. Kaya yung symbolic ng cross, doon natin ilalagay yung ating kasalanan. Eh may cross ka, tapos bit-bit mo. Nasa inyong mga simbahan. Sinong churches dito punong-puno ng krus? O pati ba nga sa inyong bahay, naglagay pa kayo ng krus. Di ba? So yan. O kaya naman kahit wala kayong krus, pero ang inyong doktrina ay hindi naman aral ni Kristo, wala din po yun. Ano ha? Huwag po kayo magagalit. Yan, binabasa naman natin. Hindi para kayo ay kampihan ko. Di ba? Hindi, lalo na kung bibigyan ko ng kasinungalingan yung mga binasa ko, eh, hindi natin pwedeng bigyan ng kasinungalingan dahil totoo naman po. Ang sinasabi ni Apostol Pedro, ito po, si Kristo po yung umako ng ating mga kasalanan. Kaya siya napako sa krus. Kaya yung ating kasalanan, iiwan na natin. Yung buhay nating makasalanan. Mamuhay na tayo ng matuwid. Ibig sabihin sa katwiran ng Diyos, sa katwiran ni Kristo. Susundin natin yung kanyang pamaraan at utos. Iyon ang matuwid. Mamuhay ng matuwid. Paano tayo mamuhay ng matuwid kung hindi tayo matuturuan ng aral ni Kristo? Matuturuan tayo ng aral ni Kristo, doon tayo magiging matuwid. Amen po ba? Yan ang hindi nyo nalalaman kasi ang pagbabasa ninyo, o baka hindi kayo nagbabasa, kaya hindi nyo alam ang kalooban ng Diyos. O hindi kayo humihingi ng pangunawa sa salita ng Diyos. Kasi po, yan ay hinihingi at ipagkakaloob yan. Manalangin kayo, sumamba kayo doon sa tunay na Diyos. Baka naman mali ang inyong panalangin, hindi sa tunay na Diyos. Baka lumuluhod pa kayo sa mga rebulto o larawan, eh hindi yun tutugon. Wala yung pandinig. Kahit sila'y may mata, hindi yung makakakita. Kahit may tenga, hindi yung makakarinig. May bibig, hindi yung makakapagsalita. Kung may kamay man yun, hindi yung nakakahawak. Ni hindi nga nakakalakad kahit may paa yun. Kaya ang ginagawa ng mga deboto, binubuhat yung rebulto para makalakad. Di ba? May mga nangyayari pang mga aksidente, nababaksakan pa yung mga bumubuhat. O, di ba sila rin ang nasasaktan? Paano mo iingatan yung Diyos? Ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Hindi mo iingatan yung Diyos ninyo. Di ba? Yung Diyos ninyo nabubulok, nasisira. May kasiraan. Samantala yung ating kikilalaning Diyos, wala yung kasiraan. Siya nga po ang lumalang ng langit at ng lupa at lahat ng bagay, maging tayo galing sa Kanya. Kaya matuto tayo magpasalamat sa Diyos.
Diba? Kasi binulag tayo ng maling aral nung mga panahon na mga hindi nakakaunawa. Ngayon, dahil marami nagturo, pinakinggan ko ang mga aral at turo nila, at tiningnan ko kung aral at turo nga ni Kristo yung kanilang itinuturo, ang layo. Nakita po ninyo? Kaya magpasalamat po kayo sa Diyos. Sa Diyos tayo magpapasalamat. At sa bawat isa sa inyo na kung saan ay nakikinig sa channel nito, patuloy tayong samahan ng Diyos na maipaliwanag ng ayos at tama sa bawat makikinig at mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos. Okay na po ba yon? Sana po ay nakaunawa po tayong lahat. At kung tayo nakaunawa, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel nito, gawin mo na, i-like mo na rin ang video ito, at i-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa bawat upload. So salamat po sa inyong suporta. Muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pagsamba at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat, maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.